Ito magkano to, tita?
15 po.
15. Ito yung tinatawag na
Leche po.
ube leche. Ito,
Rice cake po, tinatawag na bibingkang latik.
bibingkang magkano to?
15 po.
Ito,
Sapin-sapin po.
sapin-sapin na iba-ibang kulay. Ano, ganda, no? Tapos itong nasa, ano na to? Ito,
Tikoy po, tumatagal ng 3 araw.
tikoy. Tumatagal ng 3 araw, tikoy. Etong ganire,
Ano po, ibus. Yung sinasawsaw po sa asukal.
magkano naman to?
25 po.
25. Tapos may puto sila. Puto, puto. Ito, kasaba?
Ano po, ang tawag dyan? Saba.
Oo.
Ayan po, ano, nilupak.
Ha?
Nilupak po.
Nilupak. Magkano sa nilupak?
15 po.
Okay. Yan. Dito lang po yan sa may Green Gate Phase.
Phase 2 po. Opo, phase
Phase 2 extension, ano? Oo. Ayan, bibili tayo ng ating kakainin na masarap almusal o di kaya panghimagas. Yeah.